So, guys, dumating na siya. Dumating na yung in-order ko sa TikTok. Eto kasi, napanood ko to eh. Napapanood ko to madalas sa TikTok. Kumbaga, nakita ko lang siya, pero sa tingin ko magagamit ko to sa pagbablog. Ngayon, susubukan natin siya. Ayan ah, wala pang ano yan. Susubukan natin to. Susubukan natin siya kung anong subukan natin siya kung talagang maganda siya. So, ito na nga ito. Ang in-order ko sa TikTok ay walang iba kundi, ayan o, guys. Neck phone holder. Yung dito nilalagay. Tapos, yung phone mo, ilalagay mo dito, banda sa may leeg mo. So, ayan siya, guys. Ang halaga niya ay 155 pesos. Pero kasi meron siyang shipping fee. Nakalimutan ko na kung magkano ang shipping fee niya. 40 pesos, yes. 40 pesos yung shipping fee niya. Shipping fee niya. Wala kasi akong gunting, guys. Kasalanan ng mga pamangkin ko. Kapag nandito sila sa kwarto ko, kung ano-ano mga kinakalikot nila. Kaya hindi pa pwedeng wala ako dito sa kwarto pag nandito sila. So, ayan guys. Ito yung sinasabi nilang talagang trending to sa TikTok. Ayan. Siguro ito, nilalagay dito sa leeg. Ayan. Ito yung mga kasama niya. Para hindi siya para hindi siya maggalaw-galaw sa camera. Tapos ito yung dito. Hindi ko alam kung paano to, pero tignan natin. Siguro extension to kung gusto mo mag-extend. Kabit na natin, guys. Ayan siya, guys. Oh. Nilalagay siya dito. Ayan. Tapos ilalagay mo yung camera. Malapit talaga siya sa, ayan. Ayan.
Malapit talaga siya sa ano, sa leeg talaga. Tapos dito ilalagay mo yung cellphone. Kasi wala akong cellphone. Nandun si kay Papa, nanonood. Yung isang cellphone ko, nanonood si Papa. Kaya ginagamit niya. So, yan, papakita ko sa inyo kung paano to. Pero eto, ayan guys. Ayan siya, oh. Eto, ang purpose daw netong parang foam ay para hindi siya maggalaw-galaw yung video na gagawin mo. So, mamaya itetesting natin yung video na yon. Tapos, eto, hindi ko alam kung para saan to. Subukan natin kung para saan to. So, yun na nga guys, na-figure out ko na siya kung para saan eto at saka eto. Na-figure out ko na siya. So, eto ay parang, di ba, sobrang lapit. Tinesting natin kanina, sobrang lapit sa leeg. So, medyo, kung gusto mo na medyo mahaba, eto siya. Pang ano pala siya, pang extend talaga siya. Ayan o. Pang extend siya. Ayan o. Ayan. Paano ba? Ayan. Tapos, eto, parang eto yung pinakalock niya. Ilalak mo siya dito, oh. Ayan. Ayan. Ilalak siya. So, lock na natin. Yan. Kanina medyo Tapos eto, syempre eto, hindi naman pwedeng eto lang, 'di ba? Kanina medyo maliit siya, maiksi. So ayan oh. Ayan. Medyo masikip pa siya kasi bago pa lang. Ayan. Tapos, eto yung pinakalock niya. Parang pinakatornilyo niya. Ayan. Pasok mo siya dito. Talagang pinag-isipan ko siya kung para saan to eh. Pang-extend talaga pala siya. Kasi yung iba, ayaw na sobrang lapit. Ayan guys, try natin na. So, ayan siya guys. So, kanina, maliit, maiksi. Ngayon, medyo mahaba na siya, na-extend na siya. Hindi na siya ganun ka lapit na lapit talaga. So, ayan na guys. Tapos, pwede mo siyang, ayan o. Pwede mo siyang ganyanin. Ganyanin. Ayan.
Ayan, hiniram ko muna yung cellphone ni Savannah. So, eto yung purpose niya, yung dito.
Kakatapos ko lang kumain.
Kakatapos niya lang kumain kaya wala siya ngayon. Kanina sa video ko. So, eto na nga. The truth.
Sana wag mahulog. Sana wag mahulog.
Pag nahulog. <laughs> Pag nahulog to, congratulations. Yan natin. Pero parang hindi naman kasi sobrang higpit niya, oh. Parang hindi naman, ayan, oh. Sobrang higpit niya. Ayan! Oh, di ba? Na-adjust siya, oh. Tapos ganyan, ganyan.
Ano?
Ayan, oh. Di ba? Tapos ganyan. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung video na actual video na kapag yung medium, ay kapag yung camera ko na mismo yung nandito. Ganito siya. Ayan siya, guys, oh. Kaya, halimbawa, may gagawin ka, ganyan. Papakita ko sa inyo.
Yun na, na-adjust. Sakto lang yung cellphone mo. Ayan, guys.
Ayan, guys. Ayan na siya. Ayan yung actual video niya.
Nakabalik, naka...
Sandali. Medyo malabo kasi hindi ko pa siya napupunasan. So, punasan natin yung camera ng cellphone ko. Wala na akong tissue kasi inubos nyo na.
Ay, nakaganyan lang talaga yun. Ay.
Ayan. So, ito yung actual video. Ayan. Pagkukuha ko, tapos iinumin ko. Ayan. Tapos, pwede rin naman siyang ano ba yan? Pwede naman siyang nakaganyan. Ayan.
Ayan o, ayan. Ayan.
O, di ba? Ano ba na?
Ay, ayan
Ano
Alak ka ng
o.
ba na?
pu.
Kamusta?
Alak ka ng pu.
<laughs> Kamusta? O, magnanay-tatay tayo. Nanay, tatay, gusto kong tinapay.
<laughs>
O, di ba? Ang galing.
Ayan o.
O, di ba guys? Ayan. Ayan yung siya. Pwede siyang ganyan, nakaganyan.
Pwede siya nakatayo.
Yan. Pwede naman siyang nakatayo. Ayan. O, di ba? Ganda. Perfect! Pwede siyang pang-vlog talaga. Tapos, hindi pa siya yung, hindi siya ganun ka, ano ba tawag doon? Kagalaw kasi meron siyang, ano ba tawag dito? Foam sa may batok mo.
Hmm.
Hello, Bana!
Hello.
<laughs> Yeah, pwede na tayo mag-vlog, Bana.
Na hindi ako mali. Yan na nga, guys.
Oo, pwede rin ikaw. So, nakaharang ang aking tissue. Yun na nga guys, ang binili ko ay 100, lahat-lahat ay 155 pesos kasama na yung shipping fee na 40 pesos. So, 155 minus 40, sige nga magkano?
115.
O, 115 lang. Oh, 115?
140, ay,
155 minus 40.
oo nga. Oo nga.
Oh, tama, di ba? Oh, kayo na magkwenta kasi hindi ako marunong magkwenta masyado. So, 115 daw sabi ni Savannah yung halaga ng aking neck phone holder. So, yun na nga.
Yes.
Perfect siya, guys, sa mga daily vlog, sa mga, kung wala naman maghahawak sa inyo ng camera, talagang maganda siya, lalo na halimbawa kapag magluluto ka o kaya kakain ka, makikita yung mga ginagawa mo, ganyan. Hindi nga lang makikita yung mukha mo, pero maganda siya talaga pang daily vlog. So, that's it for today's video.
Please subscribe and share this video.
Lang na ba na?
Kahit nakaapat na kanin lang ako.
Bye-bye! Oh, bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye, guys!
Nakaano lang.